Hi! Amazing life, everyone! By the way, I'm Coach Sophie at your service. Pag-uusapan natin ngayon yung tubig na iniinom natin sa araw-araw. Okay? May dalawang klaseng tubig pala. Ito po yung una, ito naman yung mineral water na nabibili natin sa, saan po? Sa mga refilling station. Yes. Ito naman po yung pangalawang klaseng tubig. Ito naman yung tinatawag natin na distilled water. Ito naman yung proseso na pinakuluan siya. Okay? Yung singaw niya, ito po yan. Okay? So, maglalagay po ako sa baso. Tignan nyo ha. Baso, ano ba lang to ha? Makikita natin kung alkaline ba siya or acid. Tingnan nga natin. Sabay natin lagyan. Yan, pantay no? Ito, konti pa ng konti. Okay, tatabi na natin to. So, ito na po yung mineral water. Ito po yung distilled water. Okay? Gagamit po ako ng reagent, okay? Or litmus liquid para malaman natin kung alkaline ba siya or acid. Pag alkaline, yun po ay blue. Kapag acid po, yun po ay yellow or orange, okay? Papatak ako ng five drops, okay? one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Oh, ano nangyari? Okay? Ang mineral water natin po ay, ano siya? Green, meaning gitna. Okay? Ito naman po, ito naman distilled water. Ito naman po ay yellow. So meaning, ano ang pina, ano yung ano, ano yung difference ng dalawa? Ito kasi is dumaan sa init, kaya naging acid, no? Ito naman ay normal lang siya. Okay? Ngayon, gagamit tayo ng another glass para makita natin yung ating, okay, anong klase naman pag alkaline naman siya. Okay, gagamit pa rin ako ng distilled water. Okay? Yan, distilled water. Tapos, lalagyan natin siya ng, ano to? Yung ating twenty-four Alkaline-C. Okay. Lagay natin dito sa baso, ha? Okay. Everyday, alam ba ninyo, umiinom ako neto dalawa sa umaga, dalawa sa gabi. Okay. Ayan. Wow! Ang ganda, no? Bumaba agad siya. Haluin lang natin. Okay, haluin lang natin.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Okay. So, makikita mo talagang ang ganda. Clear na clear. Linaw na linaw, no? Okay. Papatakan din natin siya ng five drops. Okay? one, two, three, four, five. Wow! Grabe, no? Tingnan nga natin. Anong kulay? Ay, grabe. Blue. Diba? Winner! Winner talaga, no? So, makikita natin dito, ang ganda niya. Bakit? Talaga naman. May energy ba? Tignan nga natin. Okay lang ba? I-test natin kung may energy. Test natin? Sige. Eto, meron tayong tester dito sa gilid. Kukunin ko lang ha, para matestingin natin. Ito po ang ating tester. Tapos, ayan, wait lang. Isasaksak lang natin ha, para matest natin kung talaga bang ma- may energy ba siya o wala. Okay? Let's try, let's try, let's try. Iilaw lang natin. Uy, grabe, nagulat ako dyan. Okay? So, ito ba? May ilaw, may kuryente ba? Ay, may ano ba? May energy ba? Wala. Eh, itong tubig natin na mineral water, meron bang energy? Wala rin. Eh, ito kaya? Tingnan natin. Ay, wow! Ang galing, no? So, makikita natin dito, yung Alkaline-C pala natin, nagbibigay sa atin ng lakas. Nagbibigay sa atin ng dagdag na ano, recharge sa ating katawan. Alam ba ninyo, tignan ninyo tong dalawa, oh. Ano pinagkaiba? Ito ay normal P H dahil green. Ito naman po ay alkaline. Grabe, tignan ninyo yung difference, di ba? Ang layo. Tama ba? Saan dyan yung may energy? Ito wala. Ito po. Ay, grabe. Alam ba ninyo, ang katawan natin ay kailangan pong mag-recharge. Sige nga, sino dito yung may cellphone? Pakitaas ang kamay. Yes, nakikita kita. Alam mo ba kung paano siya uh, i-charge? Tama ba? Pag nalolobat siya, kailangan natin gumamit ng charger, di ba, no? Para ma-regain yung kanyang battery. Tama ba? Pero ang tanong ko, ang katawan ba natin, paano siya mare-recharge? Ito lang yung tip ko, ha? Pwede tayong mag-take ng Alkaline-C Para ma-recharge ang ating katawan. And syempre, importante po, meron tayong tamang oras ng pagtulog. Okay? Hindi lang pagtulog, tamang pagkain din po. Balancing pagkain. Wow, di ba? No, ang sarap maging healthy. Ang tanong, healthy ka ba? Pag hindi, huwag kang mag-alala. Nandito po ang twenty-four Alkaline-C. Tutulungan tayo para ma-recharge ang iyong katawan at ang iyong immune system. Yes, yes na yes. So question, magkano nga ba ito? Magkano nga ba ito? Sa isang box natin po ay seven ninety-five S R P. Pero meron tayong membership. If ever na member ka, four ninety-five na lang siya. So, pakitanong sa tao na nag-share ng video sa'yo na to kung paano. Paano ba ako makaka-discount? Paano ba ako magiging member dito? Kasi gusto ko ma-avail yung four ninety-five na isang box na yan. Diba, no? Kasi ayaw po namin na pagkakitaan ka. Gusto namin is healthy ka at kumikita ka din kasama namin. Okay? So, by the way, guys, again, I'm Coach Sophie at your service. So, see you guys! Ingat! Bye!